Agto magaglayo ko be. Ha? Gakyat-kyat na day ka day, gakyat-kyat na ka? Puyo. Gitrapuhan na yang naong. Hmm? Hmm? Naog. Kubi? Puyo. Kyat-kyat na rin ka ha? Kubi? Kyat-kyat na. Kyat-kyat na ka? Agto nakaglayo ha? Dong. Kubi. Tanawa ko. Kubi. Ah. Kiyatan na kay ka ha? Aka. Namuyok siya, namuyok. Ito na, gawas na. Gawas na dayan. Gawas na. Gawas ha.